Hi guys! Welcome to my vlog. Welcome to my video. Welcome to my channel. Lahat na. Ayan. For today's video guys ay magluluto tayo ng ginisang mais. Ayan, yung mais ko nagadgad ko na. Gadgad. <laughs> Ayan. <clears throat> Ginisang mais with malunggay. O diba, bongga. Bongga kasi bibihira kami makatikim ng malunggay dito sa Taiwan. Meron namang mga malunggay dito pero bibihira. So ayan, ang sahog ko ay <laughs> crab meat at saka yung hipon na dried hipon. So ayan ang gusto kong sahog niya. Ayoko ng any kind of meat muna. Less meat muna tayo. So mayroon akong kapartner matching pritong tilapia. So magpiprito ako ng tilapia. <clears throat> To match with our ginisang mais. So ayan. Ito yung tilapia natin, yung fish natin. Iprito na natin siya. So ayan, malaki yung fish kaya hinati ko siya sa dalawa. So ayan, iprito muna natin siya bago natin lutuin yung ating gulay. Then habang piniprito natin yan, ayan, meron akong kalahating bangus, kahit 1/4 na bangus, 1/4 na hiwa. <clears throat> So ayan na, naluluto na ang ating prito. So ayan, habang piniprito natin yung ating tilapia, ay maggisa na rin tayo ng ating panggisa sa ating ginisang mais. So ayan, ginisa ko na dyan yung ating bawang sibuyas at luya. <clears throat> Next ko naman ang ating sahog na dried hipon. Ayan, ang bango niyan guys, actually, habang ginigisa ko siya. Ang bango ng dried hipon na sinahog natin dyan. So, nilagyan ko lang siya additional na sahog na crab meat. <clears throat> So, ayan. Mekos-mekos na natin siya. Magmekos-mekos. Then, nilagyan ko na rin dyan ng <clears throat> Knorr cubes. Naglagay ako ng Knorr cubes.
O yan, di ba? Nahilo na kayo sa camera ko. <laughs> So, ayan. Naghanap ako na dyan ng lalagyan ng tubig para sasabawan natin yung ating ginisa. So, ayan. Ang ating prito ay almost done na. <clears throat> So, ayan. Habang sinasangkutsan natin itong mga ingredients natin, pampalasa natin. Tapos, lalagyan na natin yan ng sabaw. Super dali lang gumawa, magluto ng ginisang mais. As in, ginisa mo lang siya. Ayan. Ayan, nasunog-sunog na yung aking ano. <clears throat> Nilagyan ko na siya ng tubig. And then, pagkulo niya, ilalagay ko yung mais natin. And then, titimplahan na natin siya. So, ito na yung ating pinirito. Yan. Hanguin na natin bago masunog. Ayaw niya pang magpakuha. <clears throat> So, ayan. Done ng ating prito. Saktong-sakto ang ating craving, guys, kasi meron tayong mais. Meron nagbigay sa amin ng mais. Ngayon, sobra naman yung binigay sa amin, napakarami. 4 na kilo. So, yung iba, ilalaga ko na lang yun. Tapos ito, <clears throat> isang supot, gulayin ko na lang siya. So, ayan, kumulo na. Lagyan na natin tong ating mais. Tapos, pakuluin natin hanggang sa maluto yung mais. And then, last natin ilalagay is yung ating dahon ng malunggay. Ayan, simutin natin ang ating mais. Kasi bihira lang to. Hindi ko in-expect na puting mais pala siya. Kaya, <clears throat> nagkaroon ako idea na gumawa, iluto siya. Kasi usually binibigay nila sa amin yung yellow corn. So, hindi naman pwedeng gulayin yun, di ba? So, ayun. May ulam tayong gulay na mais today. So, ayan. Nasusolve ang ating cravings ng ginisang mais. So, ayan siya, oh. May ulam na tayo.
So, wait lang natin maluto yung mais natin. So, tinimplahan ko na rin yan guys ng pampalasa. Knorr cubes. Nilagyan ko siya Knorr cube, konting asin, konting patis. So, ayan na nga siya, kumukulo na. So, kailangan na natin pakuluin na siya ng medyo matagal. Siguro mga 5 minutes para make sure na naluto yung ating mais. <clears throat> Actually, ninipisan ko yung mais dyan kasi yung ibang mais is medyo matigas na. Masarap ang ginisang mais, especially kung mura pa yung mais. Yung malambot pa yung mais. Kasi ito, yung mais na to parang ano na siya eh, panglaga. So, medyo magulang na siya ng konti. So, yung ginawa ko lang, ginamit ko yung panggadgad ng ano, pangkayod ng, ano yun, pangkayod ng chips, potato, or kamote. Yung manipis, yun. So, manipis na manipis ang pagka gadgad ko dyan para hindi siya matigas. Manipis na manipis. Kakayurin ko sana siya actually, yung pangkayod talaga. Pero parang pangit naman siya. So, ganyan na lang ginawa ko. So, ayan. Finally, luto na siya. Ilagay na natin yung ating malunggay, ang special na ingredients na sahog ng ating ginisang mais. <clears throat> So, ayan. Excited ako dyan sa ano, sa malunggay. Kasi ang tagal ko nang hindi nakatikim ng malunggay actually. So, ayan, pinatay ko na yung apoy niya dyan, guys. Kasi nga, mabilis lang maluto yung dahon ng malunggay. So, pagkapatay ko, saka ko siya ilagay para hindi siya ma-overcook. So, ready na ang ating ginisang mais. Pwede na tayong kumain. So, ayan. Actually, nagtira pa nga ako ng konti dyan na malunggay. Hindi ko siya nilagay lahat. Nagtira ako kasi balak ko ilagay ko siya sa scrambled egg. Nagtira akong konti na malunggay. Lalagyan ko ng itlog. Ayan. So, ayan lang guys ang ating for today's video, and thank you for watching. Don't forget to like and subscribe my channel. Thank you guys. Bye.